Morning, sir.
Ah, good morning, good morning, mga uh, TechRam.
Ang ganda na ng ano, ang ganda na ng Bermuda, oh.
Nandiyan ka pala. Ah, uh, yan, malago na po yung ating Bermuda din sa Promised Land.
Hmm.
Kaya, ayan. Solo ko yan, yan. Ginagawa na na po natin yung dirty kitchen natin doon sa labas.
Hmm. Ganda.
Update mo ba?
Oo naman.
Oo. Oo. Sino ba mga kasama mo dyan?
Si Tatay Freddie, si Kuya Clark, Kuya Albert, si Angelo.
Oo. Ala, ang alam ko, nag-usap kami ni Tatay Freddie. Ayan pala. Mag, um, sasama siya.
<clears throat> Uwi daw siya.
Ha?
Uwi daw siya.
Mm. Mm.
Hmm. Si Tatay Freddie, uwi daw siya. Sabi ko, bakit pa siya umuwi?
At Tatay Freddie, kailangan mag-uumpisa.
Abay, bukas na.
Ah, bukas.
Kailangan, kung tayo man ay napabayaan, tayo man ay kahit konti, huwag tayo magkulang, ano.
Mm. Ah, papasyal ka muna sa inyo.
Oo, sasaglit ako.
Ito po yung halaman dito. Ito kalito, ang ganda oh. Maganda pala pagka wild sila.
Oo.
Oo, oh, TechRam mo.
Palalakihin natin ng ano kasi taas ng ano, Promised Land.
Ano ba itong ginagawa mo?
Kahapon, nung makalawa, nung makatlo pala ata, pinabako na natin yan.
Mm.
Always ready na tayo sa sa ano, planning. Baga sa ano, lilinisin na lang, latag na lang.
Mm.
Kaya iwas tayo sa ano.
Ang bilis ng ano, pagka ginano siya, bako, no?
Oo. Oo, kailangan siyempre gagamit tayo ng ano, yung mga heavy equipment na medyo ano, mabilisan po.
Mm.
Kaya hindi na tayo, ah, okay na natin to. Ayan, kaya ng lalim niya, kaya standard tayo, kaya lagi po tayong standard sa hukay para
Sobrang lalim naman yata para sa dirty.
ay hindi, okay lang yan.
Hindi ba malalim?
Siyempre, hindi naman pwedeng pagka ano, ganyan talaga.
Lampas tao na. Mm.
Alam mo naman, lagi tayong pulido lagi.
Mm.
Saka ano, permis tayo na matibay po yung ating gawa.
Mm.
Hindi kaya...
Kasi pagka ano, bagyo lang, baka biglang ano yan, mayupi yan.
Ah, okay.
Mm. At saka bako naman ang nagukay eh. Ano bang problema nun?
Ah, sorry.
Oo.
Sorry.
Hindi naman tayo yung uukay, bako lang.
Hindi na ano ko baka so bara, parang ang laki ng uubusin sa poste pa lang ah.
Oo. Pagka kasi ka, kada lalo lumalalim yan, lalong sumasarap. Di ba?
Ah.
Alam niyo mga TechRam, pag lumalalim, lalong sumasarap. Lalong matibay nga, ganun. Oo.
Mas tumitibay.
Sino yan? Oo, mas tumitibay.
Ah. Hmm. Yan magiging dirty kitchen nyo.
Oo.
Hindi doon sa loob kasi baka doon sa loob.
Oo. Ay, hindi tayo pwedeng kasi mga ano lang yun.
Hmm.
Uh, sosyalin lang ang luto doon. Yung mga ano, up cake, up cake lang.
Hmm.
Oo. Hindi tayo, oh, hindi tayo pwedeng magluto ng lechon doon.
Hot cake, hot cake.
Eh de, ba, puro usok yung loob ng promised land.
Ah. Yung mga visitors, yun, pwede doon.
Oo.
Coffee, coffee, mga hot cake.
Yung mga ganon. Siyempre, mga bisita mo, dapat hindi nausukan yan.
Mm, kasi mga galing abroad,
Oo. Oo, siyempre.
mga mga doktor na gustong mag-mission dito, mag- magluto, magsilbi, yung mga kababayan natin gustong ganun.
Oh. Balak ko nga ano eh, tayuan na swimming pool para yung mga bibisita, pwede silang magpalamig sila.
Mm. Yes. Swimming pool?
Yeah. Oo.
Masyado naman yun. Social.
Ba siyempre, yung mga bibisita sa atin, gusto ko, uh, matagal nilang, ano, yung mga inaatim-atim yung pagkapunta nila rin, hindi nila makagad-agad makakalimutan.
Mm. Oo. Gusto nga nila makaano na sila, makabisita na sila.
Oo. Yes, memorable yun.
Mm.
Oo.
Nasaan si tatay? Tay!
Mm. Ah, Tatay Freddie, yan. Kasama po natin gagawa yan si Tatay Freddie. Kaya lang, bibisita muna siya pala sa kanyang ano, mga family niya.
Oo. May tampo nga ako dito. May tampo ako sa mga anak niya. Paliwanag niyo dito bakit po kayo aalis. Dito po kayo.
Pwede ni ka, Tatay Freddie.
Eh, siyempre tatay, ano.
Magpaliwanag ka din ni Tatay Freddie.
Pero ang sa akin naman, napakaganda naman bilang ama yung sabi nga niya, pinata pinabayaan man siya, pero paano sabi ni tata?
Hindi, okay lang naman tatay. Kinakailangan ibigay pa rin natin yung para sa atin. Ano. Ako naman, hindi naman.
Mm.
Eh, kaya lang naman ako napabayaan. No? Eh, maliliit pa sila nun. Eh, ngayon, eh, siyempre may konting bagay kinakailangan. Tingnan natin kung nilabas na sa hospital o paano.
Mm.
Ngayon, titingnan naman, titingnan natin kung paano maging resolusyon. Ngayon, wala naman tayong magagawa na ron eh.
Mm.
Eh, hahanapan natin ng tamang diskarte.
Ah, ang alam ko, yung manugang niya,
Na ano nga, tay doon po kayo tay, para kita po kayo dalawa ni Kuya.
yung manugang niya, alam ko, sabi ni Tatay Freddie, naraspa.
Na, na, oo, na, na ano nga siya, kunan.
Oo. Ay, nakunan pala.
Kunan raspa, di ba yun yun?
Oh, nakunan na, namatay?
Hindi, dinugo.
Ah, oo. Na, na,
Paano ba tayong nangyari ito magkakaroon?
Eh, kasi nung, ah, umuwi ako roon, eh, naki inabutan ko naglalaba, nasangkit yung bata. Eh, siyempre ang babae kasi, eh, pagka ganyan mabigat yung kinikitkit o ah, nagdadala ng mabigat,
Hmm.
Mm.
eh, siyempre hindi naiiwasan yun, bumubuga talaga.
Mm. Ayun.
Eh, dinuguan ko.
Nagbubuhat pa ng mga mabibigat.
Oo, dapat, dapat yung maselan na yun.
Hmm.
Kailangan huwag ka na mag, magbubuhat ng mga mabibigat.
Ang one month delikado, one month, two months, yun yung ano.
Ah. Oo.
Ay sabi ko sensitive yung mga ganong ano.
Kaya, kaya pala, ano, hindi, minsan hindi mapakali si Tatay Freddie, na alalang-alala sa
Hindi, eh, tatay ano, eh, kasi, eh, kahit na papaano magulang din naman ako ano.
Oo.
Eh, kasi ano anumang bagay na nangyari sa buhay natin, alisin na natin 'yon. Yung pagbabago ang, ah, puntahan natin ano.
Mm. Mm.
Kasi bilang isa naman biyenan, aba'y titingnan ko't manugang ko yun, eh. Kung naman hindi ako magpapakita ng pakisama, hindi ko kukumustahin kung anong naging diskarte, may masasabi sa akin yung kabalae ko hindi ako pakikisamahan.
Oo nga, Tatay Freddie. Mm. Oo, tama.
Hmm, yun naman yung inaangahan ko kay tatay. Ma
Gano'n lang 'yon.
Tama.
masama man yung loob ko kanina.
Naisip, isipin mo, manugang inaano pa.
Hmm, yung pag-alala, yung pagmamahal niya.
Eh, darating din sa iyo yun tatay pagka nagkamanugang ka malalaman mo ano.
Oo.
Eh, kahit tayo nagkukulang na bilang isang magulang ano, eh, meron na ta alam na natin nagkulang na tayo, eh, pero ibigay naman natin ang isang proseso na para tayo pakisamahan ng mga manugang natin o kabalae natin.
Oo. Oo. Mm. Oo. Mm. <clears throat>
Ngayon kahit ala tayong maibigay, wala tayong magawa, andun ka sa tabi nila.
Mm. Oo.
Hmm, tama naman yun.
Gano'n lang.
Oo, Tatay Freddie.
Mararanasan mo rin yan tatay at magkakapamilya yung mga anak mo.
Oo.
Napaka-ano ng ano ng puso lang ni tatay.
Oo.
Kaya sa akin dalawa na yung manugang ko, wala akong sinasabi, "Anak hindi kita gusto."
Mm.
Wala akong sinasabi, eh.
Hmm.
Ang sinasabi ko lang palagi, aba, eh, magmahalan kayo kung ano man ang wala kayo, huwag kayong nagbababag, huwag kayong naghahawak.
Mm.
Sana sa lahat ng mga merong tampuhan siguro sa pam sa pamilya, mapanood sana 'tong sinasabi ni tatay.
Mm.
Napakaganda nung aral.
Oo. Paano bukas, Tatay Freddie?
Oo, eh, ako naman, eh, kahit na maghakot-hakot lang naman diyan, eh, trabaho yan, eh.
Oo.
Eh, kasi bukod-bukod ang, ah
Tsaka ano, Tatay Freddie, hindi mo kailangan magtrabaho ng paspasan. Sabihin, pagka ano, pwede ka naman mamahinga. Sabihin, you control yourself. Ha?
Ay, sa salamat naman tatay sa paalala.
Oh. Because, because I love you, Tatay Freddie.
I same to you tatay.
Ah.
I don't have time to my life for and
You know how much I love you?
I love you too.
Oh. Para may tugtugin yun, ah.
Oo.
Paano mga TechRam, ah, yan. Bukas po, ah, update po namin kayo uli, Tatay Freddie. Kaya tama-tama si Tatay Freddie bukas andin eh. Oh.
Naku na.
Basta tay, ingatan niyo yung puso niyo ha.
Abay tatay, ay minsan eh, babalik ako tatay.
Hmm. Ingat po kayo.
Mm.
I love you tay.
Eh, ang tao tatay, ito sasabihin ko ano, tama.
Hmm. Ako medyo ano na eh.
Hindi na ano naman.
Pero nung ito yung parang umano sa isip ko yung sinabi ni si tatay na sinabi ni tatay na kasi mga bata pa yung mga anak ko noon kaya napabayaan ako. Kumbaga ano ko, wala pa sila sa tamang pag-iisip kaya ganun yung ano.
Ay, ito totoo yun. Mm.
Napakabuting ama niyo tay. Sana lahat ng amang pit na mukhang napabayaan eh, sana ganun din yung pag-iisip nila kay tatay.
Ay, kaya, eh, tatay, ganito, no? Kaya sinasabi ko nanay mo, kahit hindi ako pakisama, eh, matanda na tayo, yung mga anak natin, ano.
Hmm, mahalaga.
Kung ano man ang pagkakamali, pagkukulang, o ano man ang nangyari, ay kinakailangan baguhin na natin. Kinakailangan kasi ano, ang tama, ano, ano man ang mangyari sa inyo, pilitin nyo magkasama kayo.
Hmm.
Kahit ano.
Sabi naman, no? Ang ganda naman, no, no,
Ang,
Kasi ta- tatay, ano,
no, no?
ang pagkakamali, hindi pwedeng pagkakamali yung ano.
No. Hmm.
uh, ang pangkaraniwan kasi tatay, pagka nagkakahiwalay kung saan saan napupunta yung mga anak.
Hmm.
Ha?
Mm.
Pagtanda nyo, nagkahiwa-hiwalay yung mga anak mo, hindi kayo kukupin. Parehas kayong hindi kukupin.
Tama, tay.
Ha? Eh, sino mag-aalaga sa inyo?
Hmm.
Wala.
Mm.
Ngayon, tama tatay, ano, ako, nagpapasalamat ako sa inyo, natulungan niyo ako ng marami. Pero pilit ko ni-develop yung mga uh, pamilya ko dahil kasi hindi naman pe-pwede kahit na ika, ah, mamatay ako, may magpapalibing sa akin, halimbawa, ano, eh, importante yung pamilya.
Hmm, tama. Hmm.
Nakikita naman ng ibang tao na magkakasama kayo, aba, eh, ang ganda ng pamilya na, kahit na ika nagkaganon.
Hmm.
Ayun ang pinakamaganda. Igalang yung mga anak mo. Ha?
Uh, si Tatay Freddie, henyo.
Hmm.
Kaya ang dami ko na napupulot sa kanya na mga kamukha niyan. Ako, siyempre, maliliit pa yung anak ko.
Hmm.
Parang nagkaka-idea ako kay Tatay Freddie.
Eh, totoo tatay, kasi totoo yan. Tayong mag- mga magulang, napupunta tayo sa hindi maganda, eh, minsan natatama.
Mm.
Ngayon, pagka ano man ang kasadlakan natin, mapaparis yung mga anak natin. Katulad nga, magulang tayo, kinakailangan buuin natin, i-develop natin ng maganda.
Oo.
Hmm.
Para hindi na maulit. Parang
Oo, para hindi maulit yung hindi maganda.
Tama, napakagaling. Paano tay kasi baka ma para makaano
oo.
Oo, tatay, oh, magtatrabaho ako bukas, ha?
na po kayo doon. Hmm, ingat po kayo ha.
Para ano, Eh,
Basta tay ang gusto ko lang, yung wag kayo masyadong mag-isip pagka nandun ha.
Mm.
Ano lang, alam niyo na, alam ko kaya niyo na yan.
eh, kaya nga sinasabi ko rin sa mga saranay mo, kaya ba akong pag-ipunan ng singkwenta singkwenta ng mga anak mo o bente bente? Yun ang sabi ko, matanda na ako. Eh, alam naman talaga na nanay mo nung nagdaang araw na yun, talagang Nakikipagsabayan naman ako sa trabaho, eh.
Hmm. Hmm. Tay, wag niyo nang isipin din yun.
Oo.
Ang mahalaga dito naman kahit papaano makakakain tayo dito eh. Hindi man kayo doon, kahit dito makatatanim lang tayo ng ano dito eh. Talbos ng kamote at mga ano, gulay.
Ano bang iniisip mo Tatay Freddie yung sa kwenta?
Ay, ibig sabihin pagtanda ko, ay ibig sabihin
Ah. Huwag mo na alala Tatay Freddie, ako nang bahala.
Hmm.
Ay, salamat naman tatay. Eh, totoo kinakailangan dinidiskarte sa mga anak niya kung mahirap naman tayo.
Mm.
Okay, so ngayon, um, ano, na-update mo na to kanina.
Mm. Ay hindi, update mo si Tatay ano, Tatay para ma
Ah, Tatay Albert, sige, check ko muna yung mga ano nyo doon. Alam ko, balita ko, ang dami ng mga bagong pisa.
para Oo, ang dami na, ang dami. Ay, isang, ah, siguro mga nasa isang milyon na yung ibon dun.
Ha?
Oo. Ay oo, ang kapal.
<laughs> Excited.
Makikita mo.
<laughs> Ah, yung ibon na lumilipad dyan.
Yung mga manok.
Ah, mga manok. O sige, paano? Doon muna kami.
Oo, sige.
Grabe nung ano dito, no? Ang grabe, yung feeling, yung hangin.
Oo, nagiging singkit na nga ako eh.
Oo.
Sobrang hangin eh. Oo.
Ang sarap sa pakiramdam ko, TechRam, oh. Ang dami niyang magiging ano nito, papaya. Paano ba yan?
Oo, tingnan mo yung papaya niya.
Excited na ako sa mga nandito, Tito, ano, Romy. Sa mga avocado niya.
Hindi ko na nga alam kung anong avocado dyan eh.
Uh, Tito Romy, the Tablea man. Ayan, oh.
Oh, ayun. Yun, avocado yata yun.
Uh, i-ano natin mamaya. Pero doon muna kami sandali.
Oo, sige.
Tito Lito. Hello, chicken! Kumusta kayo, chicken?
Tay, palaki tay.
<laughs> Tuwan-tuwa. Ah, nagpatong mo. Ipatong mo muna. <laughs> Hello! Good morning!
Yung dalawa.
Kumusta kayo?
Namatay yung isa tatay.
Bakit to?
Eh, nung bagong panganak tayo, linusong niya dyan eh. Sa tubig.
Ah.
Malinamig.
Diyan muna kayo, ha? Huwag kayo munang lalayo. Mapapahamak yung mga anak mo.
Eh, tinali ko po.
Oh, ilan po yung ano niya?
seventeen sana yun tay.
seventeen.
Opo.
Naku, sana walang ano, wala nang mabawasan dyan tay, ha?
Kaya nga po eh. Kaya nga po eh, nilalagyan ko ng ano.
Oh. Kumusta? Anong pangalan nito, tay?
<laughs> Wala mo pangalan tay.
Ah, walang pangalan?
Hello mga katekram.
Ba't di niyo linagyan ng pangalan? Sige, papangalanan na natin siya. Ikaw si...
Big-big na.
Wait lang.
Tao yun.
Ang unang pumasok sa isip ko si Marian eh.
<laughs> Marian.
Marian, ikaw si Marian ha. Okay? Okay, ikaw si Marian ha. Ikaw si Marian, okay? Okay. O sige, dun tayo. Na, na, na sila.
Ang cute po ng mga baby kasi.
Oh, ang galing eh, no? <laughs> Kala, kala nila, no? Ayun, oh, pumapanik yung iba, oh.
Yan yung
Oh. Ito yung Peking duck. Ang ganda ng Peking duck. Mas maganda pala yung Peking duck sa Bibe, no? Tay.
malalapit na eh.
Oh. Dito kayo para magsama-sama sila.
Tatay, nandun po iba. Tatay,
Ang ganda ho ng pe Peking duck, kaTechRam mo.
ang itik pa na tatay.
Oh. Ang ganda. Ayan na po kaTechRam.
Tatay, yung, si, yung ano po, si, tatay, si Brownie po, tsaka po si, yung si Marimar po, yung kulay puti.
Oh. Oh.
Tatay, yung, ma, yung puti po, yung Marimar na aso po, yung, yung kulay puti pong aso, Marimar po, yung tawag doon.
Mm.
Tsaka yung brown po, brownie.
Mm.
Hmm? Ay, mga sisiw pa naman ako.
Oh. Ilan na kaya nadagdag? Yeah. Kawawa yung maliliit.
Walang nakakain.
Ang ganda ng gansa, no? Ay, ano? Itong oh, Peking duck, no, tay? Oh, ang laki niyo. Siguro mga may dalawang kilo na kaya yan, tay?
Higit tayo, higit tayo.
Hmm.
Higit dalawang kilo po.
Ang laki nila, oh.
Wow, ganda niya.
Ay, tayo. Nagagalit yung ano.
Lalaki yan pa yun eh. Lalaki yan.
Hmm.
Is, wait lang, babae po to.
Isa lang lalaki yan. Yan lang nakaganyan niya tayo.
<clears throat>
Yan ang lalaki po.
Ah, yung may ganyan po yung buntot.
Apat yung babae.
Ah. Mga kailan ho kaya sila mangingitlog?
Ano, ano, may ilang itlog na isa na. Kaya lang nabitin ko eh.
Hmm. Bakit ho kaya?
<laughs> Hindi ko, walang makain po. Tatay eh.
Ah, ganun po ba?
Ano po? Hindi, siyempre dito lang naman sila nag-iikot.
Yung mga kangkong po, hindi ho ba kinakain yan?
Kinakain din po.
So hindi pala enough yung iniisip ko tayo nun, yung kumare yung kanin natin, yung tirang kanin minsan.
Ay, hindi po tayo, hindi kaya.
Hindi pala kasi, hmm.
Hindi kaya tayo.
Ang plano ko pa naman yung yung ganyan, mga one thousand na ganyan eh, yan, wala pa hong one hundred yan, di ba?
Wala tayo.
Hmm, mahirap din pala kumare abot ng one thousand.
Meron akong na, nakita sa...
Sa bibi tay, alam ko yung bibi yung napakabilis dumami.
Apo, yun nga bibi po, yun. Ayun.
Oh, yung mga, yung isa pong naglulukob doon, ilan po yung itlog?
Kinsa yata yun sa...
fifteen,
fifteen saka yung isa, isa eh, ano, eighteen.
eighteen. Ang dami po nilang itlog yan, oh.
Dito, sixteen po.
Ang dami po nilang itlog.
Opo.
Hmm.
Marami. Ito eh, may isa na nung, ano, naka, ano, nakalaglag, na ano na.
So kailangan natin bumili ng ano tay. Eh, kailangan pala natin, ha?
Palay, palay lang tay. Palay ang binili ko.
Oh, palay, ano? Oh, pwede na pala tayong pumitas. Ang dami ho namin kalamansi nun tay.
Mainit po kasi.
O, dahan-dahan.
Tatay.
Magkano ang ano tay, bili niyo tay, bawat isang puno ng tay?
Mainit kasi yun.
Kalamansi po.
Opo.
Ah, gusto niyo bang dagdagan?
Hindi, magkano ganyan na.
Ay, hindi ko lang alam tay. Siguro mga fifty o one hundred.
Kasi nung nagtanim ako tayo ganyan, thirty-five lang.
thirty-five po isa.
Opo.
O, dahan-dahan ha. Malalim to. Akin na.
Parang, parang bata ka pa, Kuya Clark. Ako tumata.
Dapat po tayo makakabili nito eh. Eh, may bumili po dito kapiraso na to.
Ito.
Ayan.
Lumalalim na naman yung tubig eh.
Yan po yung regalo ni Kuya Poren kay Tatay Albert kaTechRam.
<laughs>
Regalo po kay Kuya Poren yan, mga kambing na yan, nung birthday po niya.
Opo.
Ngayon, yung dalawa hindi na pinasama sa uh, handa. Binigay na lang ako kay Tatay Albert. Ang ganda ho pala.
Ilang buwan na ho kaya yan?
Tatlo, mga tatlo ito tayo.
Tatlong buwan. Yung kambing po ba ilang mga ilang taon bago sila pwedeng manganak po? Bago sila pwedeng gano'n, makapanganak?
Ay, ano po tayo. Basta six months yung kambing na magpapara kayo, magpapaano na po, bubulog na po.
Ha?
Opo.
Six months po yung six months old.
Oo po, mulang bata. Six months.
Ah. So ano ho to? Dalawa, isang babae, isang lalaki po.
Hindi po, dalawang lalaki nga.
Ngi.
<laughs> Ayan na, kaya nga nag-ano ako ng lalaki, ng babae.
<laughs> Ay!
Ayan na, nakalabas yung titi.
Oo, hanapan natin. Oh, wala pala ka. Maghahanap tayong partner nila.
Kaya nga po, gusto ko mag, mag ano ng, ng ano, ng kasama nila na babae.
Ah.
Para dumami.
Hmm, dumami sila. Maganda yung native talaga.
Dito ako na, dito ako medyo nagkaroon ng puhunan doon sa amin tayo.
Tay?
Ito, eh, kambing ang medyo maganda ang ano po.
Kita.
Opo. Kasi wala kang gastos dito tayo eh.
Damo lang ho talaga, no?
Pagod lang talaga.
Hmm.
Ay, Papa, pwede mo.
Ito eh, sosoga lang ho siya dito, no?
Yung nasabi ko sa inyo na one hundred higit yung kambing ko nun tayo.
Ah.
Pero hindi ganito tayo ang nakatali.
Hmm.
Open. Open yun.
Hindi, tsaka maganda ho yung kambing. Ano ho talaga? Damo lang ang kinakain.
Hindi ako kumakain lang tayo.
Bakit?
<laughs> Ayoko po.
Pero yung ahas, kinakain po nyo?
Hindi po. Opo.
Ba't yung kambing di nyo kinakain?
Mabaho po eh.
Ah, pero ako yun naman po yung gustong gusto ko.
Ay, nung ano, marami ko kambing tayo. Basta ano, magpakatay ako sa mga kaibigan ko.
Kayo hindi nyo kinakain.
Hindi po. Kumain na ako na eh, noon.
Yung...
Dalawang beses ako kumain kaya nang susuka ako.
Ah, so hindi nyo sana, hindi ko kayo sanay sa ano.
Hindi po. Talaga hindi ko ano kaya.
Pero ahas kinakain.
Opo.
Palaka.
Opo.
Ah, daga.
Opo.
Kung ano yung safe na kainin.
O, ay, opo.
Sabagay safe naman no yung palaka't ano.
Mas, mas, mas masip pa yun.
Hmm.
Puro lalaki kasi.
Papagawa mo ko. Papa.
Kaya nga sabi ko kay Tatay John na kung pwede bumili ng babae para ano.
Yeah. Hmm. Ito busog-busog ho sila eh. No? Ang daming damo. Ito po ba kinakain ho nila yan?
Opo, ito. Lahat ito tayo kinakain nila.
Okay. O tara tayo, balik na tayo.
Papagawa mo ako ng iikot na dahon.
Na?
Umiikot daw po na dahon.
Ay, wala tang tusok na maganda.
Bye! Bye! Uwi muna kami ha. Ang ganda na po nung ano. Ano tawag ko dyan tayo? Hmm?
O, ganun po.
Oh, ganin natin kaTechRam mo. Ang ganda na po. Oh. Isang taon pa. Napakaganda na po niyan.